Hello minasan, konbanwa! Kami nga pala ang mga madidiskarteng OFW dito sa Japan. At dito nga sa video ito ay tuturuan namin kayo ng isang tips kung paano nga ba kayo pwedeng kumita gamit ang Mercari application. Itong Mercari application nga ang ginagamit namin sa pagbebenta ng kaunti dito sa Japan. At ang tips nga na gusto namin i-share sa inyo para kahit papano ay kumita dito sa Mercari ay walang iba kundi ang paglalagay ng tamang presyo. May dalawang paraan para maglagay ka ng presyo dito sa Mercari. Yung una ay yung mismong presyo lang ng items na binebenta mo. At ang pangalawa naman, na kung saan ito nga yung aming ginagawa, ay nilalagay na namin yung mismong presyo ng items na ibinebenta namin at isinasama na nga namin yung presyo ng shipping fee. Huwag mo rin kakalimutan na dito sa Mercari ay pwedeng tumawad si buyer. Kaya naman, napaka-importante ng paglalagay ng tamang presyo sa iyong mga items. Nang sa gayon, kahit hindi marami ang iyong pa-order ay hindi ka naman malulugi dahil nakapaglagay ka ng tamang presyo. At ang isa pang tip na pwede naming i-share sa inyo ay maglagay kayo ng limit kung hanggang magkano yung ibibigay ninyong discount kay buyer. Nang sa gayon, kahit tumawad si buyer ay hindi pa rin kayo malulugi or masasambot nyo pa rin yung inyong puhunan. Sana ay makatulong ito sa mga nagme-Mercari dito sa Japan. Follow us for more Japan vlog. Jane!